Malinaw, malinis, at higit sa lahat, malamig ang tubig. Swak sa trip mong picnic to beat the summer heat.
At dito yan sa BoloBindayCreek ng San Fabian. At tuwing tag-init nga ay dinarayo ang lugar na ito ng daang-daang mga bisita at maging mga turista.
Just a quick 25 to 30 minutes drive mula sa sentro ng bayan ng San Fabian, you'll find yourself in an entirely different world where the hustle fades and the nature takes over. Swak na swak nga ang lugar na to para sa isang madaliang pagtakas sa ingay ng syudad. Nature vibe, fresh air, at syempre may mga available cottages or sheds, perfect para sa pamilya o barkada.
Depende po sa kwan natin, sa kung holiday, saka may diferensya po kami pag Sunday, nagtataas po kami ng bayad po upa ng cottage po natin. Bale ang kwan po natin pag holiday po, kung halimbawa New Year, saka mahal na araw, nagre-rate po kami ng 500 hanggang 400 ang isang cottage. Pag hindi naman, pag normal day lang naman, 200, 150, ganun naman po ang isang cottage namin. Linggo talaga ang dagsa ng tao, saka yung tong kwan, bakasyon ng mga bata sa eskwelahan. Ay, ang magkalat po ang kwan, yun po ang iniwasan po namin, mas lalo po yung papa-cottage sa taas, dapat harangin na nila para hindi na po bababa rito sa kwan, para yung ibang nagka-cottage naman, hindi sila makwan, magtapunan ng basurahan, ganun. Saka yung kwan, yung mga bata po, kailangan dapat may escort po sila na kwan, na mag-aalalay sa mga bata para hindi po sila malunod, kaya madulas. Kasi yung mga kwan po, yung mga teenager, ganun din po. Pinakuan din po namin yung bawal po yung pinagtitripan din po yung cottage natin para po sa ganun, madagdagan pa itong mga cottage natin. Kasi dagsa po ang tao pag holiday eh. Eh nagkakulang po itong shade namin pag kwan. Eh, yung mga teenager, pinagbabawalan po namin yung overnight stay.
Pagdating ko pa lamang sa BoloBinday Creek, para na akong binati ng kasiyahan. Mga pamilyang nagkakatuwaan kahit tirik ang araw, tuloy ang ligaya. Nang ako'y tumampisaw, dama ko na agad ang lamig at linaw ng tubig. Nakakagulat kung gaano ito ka-refreshing. Kaya pala't dinarayo, hindi lang dahil sa ganda, kundi dahil sa gaan ng pakiramdam.
Uy, fishes!
No, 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 no.
Nakuhanan niyo!
哎呦我的妈！
Ang tubig na umaagos dito sa BoloBinday Creek ay mula sa mga maraming bukal na naririto. Kaya't siguradong malinis, malamig at natural ang daloy ng tubig. Ang ganitong pasyalan ay paalala kung gaano kayaman at kabuhay ang kalikasan dito. Walang filter, all natural beauty. Bukod sa ganda at ginhawang naibibigay ng lugar, isa rin sa pinakamahalagang bagay ay ang kaligtasan at dito nga'y may mga personnel na handang tumulong sa oras ng pangangailangan.
About sa kaligtasan naman po, lalo na pag may mga dagsaan, peak season like mga Holy Week, lagi naman pong nakaantabay ang mga rescue natin like MDR, mga barangay council at sa mga PNP. Every now and then po, umiikot din naman po sila, hindi lang po doon sa beaches dahil ito, isa rin po ang Binday Bolo Creek. Kaya mas sinisecure kung pwede sana at kaya ng mga rescue ng buong San Fabian is gusto po nilang walang mangyaring insidente dito sa BoloBinday Creek.